Star F M.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga D Js.
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star F M across the nation.
Star Tanong Presents Payo ni Marino, hosted by Star D J IvownAdarna with Star D J JohnMarino, only here on Star F M.
Hi! Magandang gabi! Hello po sa mga puyaters nating kababayan dyan, mga nakikinig po tonight. Tayo po ay naka-live sa ating Facebook page. Yan ay one oh two point seven Star F M Manila. Hello, hello, hello! Kamusta ka naman sa buong linggong ito o kaya sa weekend na nagdaan? Nasabi mo kanina, ay tapos na yun. Ang bilis naman ng weekend. Ganon talaga. Pero alam mo kung anong mas mabilis? Yung sahod. Maubos. <laughs> Mabilis lang ano? Ay, pero maraming, maraming mabilis. Mabilis ang mga puso. Nako, tonight, ito ulit ating katanungan, ating mga pag-uusapan. Ito naman ay uh, para po sa ating episode twenty-nine. Akalain mo, Ka-Star Nation, episode twenty-nine na tayo. Hanggang saan mo balak? O hanggang kailan, Charis? I mean, kung hanggang saan kaya aabutin ang ating mga episodes. Ka-Star Nation, kung meron kang mga tanong, pwede ka pong mag-private message, mag-P M sa Facebook page natin again, one oh two point seven Star F M Manila, kung saan tayo po ay naka-live ngayon. Yes! And ito muli ang ating katanungan. Itatago natin siya sa pangalang Beatrice. Beatrice mula sa Addition Hills, Mandaluyong City. Ang tanong, dapat po bang ituloy pa rin ang isang pagmamahalan kung alam mo namang magtatapos din ito at hindi naman talaga kayo pwede sa huli? Alam kong masasaktan lang ako sa dulo, pero at the same time, gusto ko pa rin subukan kasi mahal ko ang taong ito at mahal niya rin naman ako. Ang hirap po ng forbidden love.
Parang may kailangan pa siyang sabihin. <laughs> Parang feeling ko meron pa to, it's more to that. So, ang situation niya, tinatanong niya kung dapat pa raw bang ituloy nila yung pagmamahala nila kasi parang aware din siya na at any moment, matatapos rin naman to dahil hindi sila pwede sa huli. Bakit mo alam na hindi kayo pwede sa huli? Ano ang meron? Ano ang balik? Balaki, di ba? At uh, alam niya rin na masasaktan siya sa dulo at the same time gustong subukan kasi parehas naman daw nilang mahal yung isa't isa. O tapos meron pa siyang sinabi na forbidden love. Ay, Ka-Star Nation, ano na, ano kayang sitwasyon ni uh, Beatrice sa tingin mo? Anong nakukutuban mo ba to? O dati ka nang uh, napunta rin sa isang forbidden love? I-comment mo na yan. Again, comment, comment lang. But, unahin na natin ating mga kasagutan dito po sa ating Star Tanong. Ang uh, unang comment, ang sabi niya ay, "Hello, and I miss you both. The pretty IvownAdarna and Master JohnMarino." Ah, thank you, Kuya. We miss you too. Wala ka kahapon. Ay, ako pala yung wala. Hindi, nung Friday. <laughs> Anyway, sabi niya, well, depende kung anong dahilan kung bakit kayo maghihiwalay. Pero kung pwede pa, then go. But if hindi na, then tapusin na lang. Basta, depende ito sa dahilan ng paghihiwalay ninyo. Likes of may nagloko sa inyo, walang improvements, et cetera. Yun lang. And di ba recently merong, meron ulit issue ng cheating sa isang influencer. Feeling ko sa lahat ng mga cheating moments, yun yung pinakamalala. Kasi alam mo ba, Ka-Star Nation, kung sinong parang pinag-cheat nung lalaki? Minor. Ay, nako talaga. <laughs> Hindi ko alam kung saan ako mas magwo-worry eh. Doon sa cheating o doon dahil minor pa yung pinalit. And yung minor na yun kasi trabaho niya is ibenta yung katawan niya. So medyo ano, kung nabasa mo yun ha sa Facebook, medyo X talaga, hindi ko kinakaya. <laughs> Anyway, ito naman ang sunod natin na sagot. Sabi niya, malalaki na po kayo. Tama. Malalaki na po kayo at alam niyo naman kung ano ang tama at ang mali. Alam niyo naman pala ang magiging kahihinat na, kahihinatnan, ano doon? <laughs> Kahihinatnan ng relasyon ninyo. Pero sabi mo nga, mahal niyo ang isa't isa. Sige, panindigan niyo na yan. Good luck na lang po. Ito yung mga moment na hindi mo alam kung supportive ba si ate o hindi. Kung naiinis ba siya o natutuwa. Alam mo yun, parang nasa sarcastic na tayo.
And yun din yung problema nating mga, mga tao. Alam naman natin ang uh, mangyayari, kahihitnatnan, pero patuloy pa rin dahil gusto nga nating subukan, gusto natin tingnan kung magiging tama ba yung iniisip kong resulta or baka pwede naman kasi maging maayos. Pero kung kaya niyo namang panindigan, why not? <laughs> At kung kaya mong i-take, Beatrice, kung nakikinig ka man ngayon, kung kaya mong i-take yung sakit after everything, after, well, pag dumating na yung panahon na hindi talaga kayo pwede sa isa't isa. Pag nalaman na ng mga tao kung ano yung relasyon ninyo, alam mo, nanghuhula lang ako dito. <laughs> Kasi pero may mga parang may mga naiisip ako kung bakit nga ba to forbidden. Eto naman ang sunod. Ang sabi niya ay, ate, kung ano po ang desisyon mo, it depends. It depends you kung mahal mo ba talaga siya, huwag mo ibibigay yung one hundred percent. Kung lolokohin ka niya, ikaw, nasa iyo na yan. You decide, you decide, you decide ka blooms na ate ko. Ate ko? <laughs> Ate ko! Ang hirap pagmahal, ano. Siguro may, mas mahirap dahil sa situation ni ate na may pagka, parang yung kanta ni The Ones na al, uh, hindi pwede. Hindi tayo pwede. Yan, hindi tayo pwede. Pinagtagpo pero hindi tinadhana. Ay! Sakit naman nun. Baka kasi, ito lang naisip ko, para, uh, it, in terms ba to ng religion? Or in terms ito sa values? Values ng family niyo or pati ng values na kinalakihan mo? And I, meron akong friend ha, ito naman ang nangyari. Alam talaga nila na hindi sila magkakatuluyan kasi sa religion. Oo, medyo, medyo malalim. <laughs> Alam mo yung religion na allowed yung maraming ano, ganyan. O, tapos yung isa naman, basta ayoko na nga. <laughs> Anyway, ito kasama natin tonight. Of course, hindi pwede mawala ang ating pambansang mangingisda. <laughs> Pambansang maninisid! Ayan, gising na gising tuwing gabi. Kahit maaga ang pasok niya, gising pa rin siya tuwing gabi. Star D J JohnMarino.
Oras na para ikaw ay mapayuhan. Kung hindi ka magtatanda, bakya ang aabutin mo sa kanya.
At ito na nga ang oras para sa iyong payo, Madam Beatrice. Ka-Star Nation, pwede ka ulit mag-comment pa ng inyong mga reaksyon sa ating kwentuhan tonight. Star D J JohnMarino, please come in.
JohnMarino, are you my daddy?
Well, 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 isa na naman po magandang, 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 magandang gabi sa inyong lahat, mga ka-Star Nation. Siyempre, especially po yung mga nakikinig po sa atin dito po sa one oh two point seven Star F M Manila. And of course, sa mga nanonood po sa atin sa Facebook Live. Hello! Musta, musta? Ayan, at syempre, panibagong uh, gabi na naman ang ating pong pagsasaluhan ngayong pong araw na ito. And absolutely, ayun, sana, sana lang, eh maresolba po natin kung ano man po yung uh, problema ng isa nating ka-Star Nation na nagpadala ng kanyang uh, hinaing or kalungkutan sa buhay. <laughs> Ito po ay galing kay Beatrice, alright, ng uh, Addition Hills, Mandaluyong City. Malamang sa loob ito. <laughs> Hindi po sa labas. Ayan, kumusta sa lahat ng mga taga-Addition Hills? Ayun, at uh, magandang magandang gabi po sa inyo pong pakikinig dyan. And ito po kasi yung problema po ni uh, Beatrice, mga ka-Star Nation, ay dapat pa ba niyang ituloy ang isang pagmamahalan, alright, na kung alam naman niyang uh, magtatapos lang din ito sa nganga. <laughs> I mean, sa wala. Alright? At hindi naman talaga kayo pwede raw sa huli. Ayun na nga. Okay? And alam niyang masasaktan lang din siya sa dulo. Pero at the same time, ay gusto niya lang daw itong subukan. Kasi nga daw po, ay uh, mahal na niya, mahal niya, okay, ang taong ito. <laughs> At mahal niya rin naman siya. Pero, ang problema, mahirap daw po kasi ang forbi- uh, forbidden love. <laughs> Ang pinagbabawal na pag-ibig. Akala ko yung pinagbabawal na teknika. Pwede rin din naman, i-segue natin sa uh, pinagbabawal na pag-ibig. Okay, gumawa sila ng paraan para patunayan ang kanilang pinagbabawal na teknik. <laughs> <laughs> Pero masasabi ko lang, Beatrice, okay? Hindi ka ba matatawag natin na nababagabag sa sarili mo? Dahil alam mo in the end, wala ka ng panalo eh. Alam mo in the end, iiyak ka. Pero gusto mo pa rin subukan. Eh di go. <laughs> Di ba? Buhay mo yan eh. Ano pa nga ba magagawa namin? Kahit naman anong sabihin ko sa'yo rito, ikaw din lang naman ang masusunod sa gusto mong gawin para sa sarili mo. I mean, sa akin ha, kukuya-kuya-koy ka na dyan. O, kung may trabaho ka naman, ini-enjoy mo na lang kung ano yung ginagawa mo sa trabaho. Tapos, ewan ko ba sa'yo, bakit mo pa bibigyan ng problema yung sarili mo? Tama, mali? Tama! Oh. <laughs> Di ba? I mean, kung titignan natin, okay, ikaw na nga ang nagsabi na alam mo na sa dulo, ikaw din lang naman yung talo. Pero gusto mo pa rin subukan. Isa lang yung masasabi ko, huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. <laughs> Remember that quote. Okay? So, yun lang. Ang, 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 ang gawin mo na lang siguro, although alam ko, okay, na may nararamdaman ka para sa kanya, at may nararamdaman din siya para sa'yo. But the thing here is, alam nyo na ngang bawal kung ano yung pinasok ninyo. Di ba? Gusto nyo pa pang, gusto nyo pang isagad ito. Oh, para saan pa? Para ano pa? Kung gagawin ninyo ang mga yan. Para ma-experience kung anong feeling ng forbidden love, ganun ba yon? Okay. Let's put it this way. Alam ko, masaya ka pag ginagawa mo ito. Pero deep inside you, Beatrice, meron ding uh, pag-guilt. Yan, dyan sa buhay mo. Na minsan, alam ko, iniisip mo ito, bakit ko ba ginagawa? Bakit, bakit ko ba pinasok ang magulong mundong ito? So, dun na papasok ngayon yung pagiging matalino mo, yung pagiging intelihente mo. Na sana noong una pa lang, alam mo nang wala kang mapapala dyan, alam mo nang ang bawal yan, pinilit mo pa. Ganyan din naman po kasi ang tao minsan eh. Di ba? Alam na nga nilang wala silang mapapala, alam na nga nilang hindi maganda yung papasukin nila, pero pilit pa rin nila itong ginagawa. It is because dahil sa curiosity, dahil sa nararamdaman, dahil sa emosyon na nandyan sa pagkatao mo, wherein you have na umiwas. You have. You have talaga. Iwasan mo yung mga bagay na yan. Dahil alam mong ikapapahamak mo rin din naman ito sa dulo. Okay? Beatrice, alam ko, nasa tamang edad ka na, alam mo na kung ano ang tama at mali, umayos ka. <laughs>
Ay, abaw!
Yun lang yung masasabi ko. Okay? Alam kong masaya ka naman sa buhay mo. Pero bakit mas pinipili mong bigyan ng problema ito? Dahil sa gusto mo? Dahil sa nararamdaman mo para sa taong ito? Okay, sabihin na natin na meron kayong nararamdaman sa isa't isa. Pero sa tingin mo kaya, once na magkaroon ng aberya, once nga na, na magkadikdikan or magkadiinan, sa tingin mo kaya, that guy will save you from embarrassment or sabihin na natin, kahihiyan sa buhay. Tapos sa dulo, magsisisi ka, sasabihin mo, sana hindi ko na lang ginawa. <laughs> Napahamak ka pa.
Ay, abaw!
Okay? So yun lang. Ulitin ko, wag mong susubukan. Masisira ang buhay mo. Okay? Pero, if you are willing to take the risk, who am I para pigilan ka? Buhay mo yan. Nagmamagandang loob lang ako. Okay? Dahil kahit anuman ang sabihin ko dito, ikaw din lang naman ang masusunod sa dulo. Pero if you will listen to me, wala kang magiging problema along the way. Pero if you don't listen to me, well, it's up to you. Buhay mo yan. Okay, Beatrice? Kaya siguraduhin mo yung mga desisyon mo sa buhay. Mahirap. Yung bang dahil lamang, ulitin ko ha, sa nararamdaman mo, sa emosyon, o sa pagmamahal mo dun sa tao, pipilitin mong kunin. Pipilitin mong pasukin kung ano man yung mundo na ginagalawan ng isa. Which is, naa, hindi pwede. Okay? Hindi talaga po pwede. Alam mo na ngang talo ka, papasukin mo pa. Para saan? <laughs> Okay? Para patunayan sa sarili mo na may asim ka pa. <laughs>
Ay, abaw!
Well, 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 maraming, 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 maraming <laughs> salamat sa inyo pong pakikinig at panonood. Dito lamang po yan sa one oh two point seven Star F M Manila. Hanggang sa muli! Ayan, mga ka-Star Nation, mamamaalam na naman po ako sa inyo.
Diyos ti agngina kadakayo amin, Apo, nga awan labas na. I'll see you when I see you. Safe trucking, happy star cruising to each and everybody out there. Gotta go, gotta fly, gotta say goodbye. You sleep tight, good night, and don't forget to pray. Save your last kiss for me, honey. Mm.
JohnMarino, ah, sisirin mo ko.
JohnMarino, are you my daddy?
Mwah. Now you see and hear me. Now you don't.
Yes, yes naman. Bagong ano ah. Bagong freshen up. Maraming maraming salamat, Star D J JohnMarino, sa iyong uh, payo tonight at sa iyong tanong, uh, Maria Beatrice. Charis. Beatrice, tinago natin siya sa ganong pangalan ha. At siya ay mula sa Barangay Addition Hills, dyan po sa Mandaluyong City. Ay, shoutout po sa mga taga Mandaluyong na nakikinig sa atin every night. Every night and every day, every time. Well, Ka-Star Nation, tayo po ay magkakarinigan pa rin hanggang alas dose po ng madaling araw. Kaya kung gusto mo pang maghanap, o kaya naghanap ko pa ng kausap, andito lang naman kami. Marami pa tayong mga tugtugan. For now, ayan, para po sa ating uh, Star Tanong Sender. Ito ang aming awitin na yan, dog, para sa iyo ang awitin mula sa The Ones, Hindi Tayo Pwede. Dito lamang yan sa one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo.
Ni Marino, dito lang sa Star F M.